Noong unang panahon, wala kang mapapansing apoy sa paligid. Ang tanging apoy na makikita mo ay binabantayan ng dalawang higante sa isang malaking yungib. Gustong-gusto ng mga taong magkaroon ng apoy upang ang kadiliman ng gabi ay maliwanagan. Pero mahigpit magbantay ang dalawang higante. Ayaw nilang magbigay ng apoy kanino man. Tanging ang maabilidad na si Lam-ang ang nakaisip ng paraan. Tinawag niya ang ilang hayop na kaibigan. Sinabi niya ang isang plano kung paano makakaamot ng apoy na inaasam-asam. Pinatayo ni Lam-ang ang palaka sa kabukiran. Pinatindig niya ang kabayo sa paanan ng bundok. Pinagbantay niya ang alamid sa buhanginan. Pinaghintay niya ang aso sa palabas. Pinagmanman niya ang baboy damo sa lambak na malapit sa kuwebang tirahan ng mga higante. Kailangang-kailangan ng mga kababayan ko ang munting titis ng apoy na binabantayan ninyo. Maaari bang umamot sa inyo ng kahit katiting man lang nito? Napakunot ng noo ang dalawang higante. Bantay kami ng apoy na ito. Ikinalulungkot naming hindi ka mabigyan ng kahit na maliit na ningas nito. Maawa na kayo sa mga tao. Mapapabuti ng apoy ninyo ang kabuhayan ng mga kalahi ko. Akala ko ay nakikipagkaibigan ka. Bakit kailangang ipakiusap ang hiling ng mga kalahi mo? Nagtatakang usisa ng unang higante. Katulad ka rin ng iba na may masamang layunin sa paglapit sa amin. Naiiba ka lang sa kanila sapagkat nakikipagkaibigan ka muna bago ipipilit ang masamang layunin. Nangangalit ang mga ngiping, sabi ng ikalawang higante. Kaaway ka rin namin! Kaaway! Kaaway! Nang mapansin ni Lam-ang na nanginginig ang mga baba at nawala ang pagtitiwala ng mga higante, ay inunahan na niya ang mga ito sa pagtayo. Mula sa pintuan ng kuweba ay kaagad siyang humudyat sa baboy damo na biglang umatungal. Umalulong kaagad ang aso sa palanas, humiyaw ang alamid sa buhanginan, humalinghing ang kabayo sa paanan ng bundok at kumukak ng kumukak ang palaka sa kabukiran. Lalong pinagbuti ng mga hayop ang sama-samang pagbubulahaw. Pinagsabay-sabay nila ang malakas nilang tinig na pilit na isinisigaw. Gusto nilang tulungan si Lam-ang. Gusto rin nilang tulungan ang lahat ng tao sa sandaigdigan. Ang maliit na titis ng apoy ay simula ng isang bagong kinabukasan. Ang pinagsama-samang atungal, alulong, ngiyaw, halinghing at kukak ay lubhang tumakot sa nanginginig na mga higante na napapatakbong palabas sa kuweba.
Mabilis na nagpasya si Lam-ang, kaagad siyang nagnakaw ng maliit na titis ng apoy. Itinakbo niya itong papalabas pero nakita siya ng mga higante na galit na galit na humabol. Lalong binilisan ni Lam-ang ang pagtakbo. Tiyak na papatayin siya ng dalawang higante kapag inabutan siya sa daan. Tumakbo siya ng tumakbo. Hapong-hapo na siya, subalit gusto niyang mapagwagian ang apoy na ipinakikipaglaban alang-alang sa sandaigdigan. Babagsak na sana siya sa pagod nang dali-daling maabot ng naghihintay na baboy damo ang nanginginig na titis ng apoy. Umaatikabong habulan na naman ang naganap. Aabutan na sana ng mga higante ang baboy damo nang mahawakan ng umaalulong na aso sa palanas ang nagdiringas na apoy. Habulan uli, lawit na ang dila ng aso sa kakatakbo pero pinanindigan nito ang pagtulong sa mga tao. Bibigay na sana ang nilahod na aso nang abutin naman ng nangingiyaw na alamid sa buhanginan ang nagliliyab pang apoy. Sige pa rin ito sa pagtakbo. Sige rin ang paghabol ng dalawang higante dito. Habang napapagod ay lalong lumalakas ang dalawang dambuhala. Mabibilis pa rin ang mga higante. Paspas din sa pagtakbo ang alamid na animoy hangin sa bilis. Matagal ang habulan. Hapo na ang alamid, pero kapag naiisip ang pagtulong kay Lam-ang at sa daigdig ay nag-iibayo ang sigasig nito. Hihimatayin na sana ang alamid nang parang buhawing agawin ng palaka sa kabukiran ang aandap-andap na titis na apoy. Mabilis pa sa 4:00 tumalon ng tumalon ang palaka matapos ang talon nito papalayo sa nag-aalborotong higante. Sa laki ng mga hakbang ng dalawang dambuhala ay naabutan nila ang palaka at nahawakan ang mahabang buntot nito. Iniisip ng palaka ang pangako nito sa pagtulong kay Lam-ang at sa sandaigdigan, kaya ubod lakas pa rin itong nagtatalon na ikinaputol ng kanyang mga buntot. Sa pagsisikap na marating ang mga tao ay isang napakataas na pagtalon ang ginawa nito na naging dahilan upang makuha ng sandaigdigan ang maliit na titis ng apoy. Ang buong lakas na pagtalon ang ikinaluwa ng mga mata ng pobreng palaka. Naabot ng mga tao ang apoy na nagpaunlad sa sandaigdigan. Mabuhay si Lam-ang! Sigaw ng kalalakihan. Mabuhay ang apoy ng tagumpay! Sa pagkapahiya ng mga higante ay nagbalik sila at nagkulong sa kanilang kuweba. Iyan ang simula ng pagkakaroon ng apoy sa daigdig.
At dito na po nagtatapos ang ating kwento, mga kabinibini, ang Alamat ng Apoy. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Mag-iingat po kayo, mga kabinibini. Please like and subscribe po. God bless. Bye!